Morning. Shout out sa aking mga viewers and silent viewers. Shout out kay Ted Wallis. Uh, shout out kay uh, Remart. Shout out sa lahat ng mga O F W nandyan sa Metro Manila. Shout out kay Alim. Shout out kay Sharik. Yan, shout out sa mga O F W. Saan man kayo sulok ng mundo ay mag-iingat kayo. At uh, ako ay uh, nandito sa Hibasan at ako'y uh, titingin sa mga uh, huli. Kung ano yung mahuhuli nila. Okay, bye-bye na lang muna. Ayan, hi guys. At uh, andito ako sa dagat at uh, nandito sila kung paano magtanggal ng isda sa lambat, sa uh, lubaybay. Ayan, uh, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, sila kuya. Ayan, nagtanggal ng alubaybay. At dito po ito sa Orion Bataan, uh, Daan Pare, Orion Bataan. Ayan.
Ha? Alin?
Kumako kakukurto na ng araw, nagkakot na ng
Yung ganun talaga nakababad eh.
Ayan, kahit paano ay may huli din sila. Ayan.
Yung nakababad. Kaya nga tamo nga, nasa kalangan, may lumot.
Bumabait pa rin yung bumaba namin ngayon.
Yang.
Ibang lugar pa lang daw mamamain eh.
Yang.
Mamamain kanina. May twenty piraso.
Ayan, may mga huli silang alubaybay.
Yung mamamain.
Ayan, makabot din sa lambat. Ayan, guys, maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang po ang aking pagbablog. Thank you very much.